Gawa tayo mga kapisto ng isang unit.
Malapit na malapit nang bumagsak.
Dito natin heater plug, oh. Tingnan mo. Yan. Yan, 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 heater, oh. Heater natin. Yan, heater natin. Wala na, yun ang pumalo. Hard starting. Yan, ibirahin niya ni Ermitanyo Mekaniko. <laughs> Yan ba nagiging sira pagka mahirap umandar? Ha?
Ha?
Ermitanyo Mekaniko. <laughs>
Tanga? Nandiyan ang driver, oh.
Wag driver, wag driver ang pag-usapan natin at uh, gagawa tayo ng hard starting.
Pagkalaga.
<laughs>
Hard starting, hard starting. Oh, bilisan nyo. Tara naman nasira nyo.
Viral ka ngayon. Yari tayo dito sa ating mga basher.
Yan. Mm, sa mga ano eh.
Mga basher natin.
Mga
Mga kapiston.
mga kapisti.
Mga kapiste. Yan, papalitan natin ng apat na heater plug.
Mga kapi mga kapisting mga kapisting ano eh.
Glow plug. Yan.
Maninira.
Mga maninira. So tayo sa ilalim.
Ang ina siya, ganit naman na rin. Ayop na yan.
Bakit?
Ba't kaya ginagayan ko pa? Mayroon pala namang arena atras.
Atras yan, tanggalin mo ng buo.
Ayop na yan.
Yan.
Puta, pinahirapan lang ako.
Naka-vlog tayo, huwag ka magmura.
Ay, ang ina yan.
<laughs> Ay, mura tayo naman. Ayan yung ating tinuruan mag-drive. <laughs> Pambira.
Pambira? Walang pambira? Suot ka ng suot dyan!
Ito mga kapisto na hindi na natin napaandar. Puro redondo lang. Kaya di na natin testing. Balik-balik mo bata! At baka malustred. Yun. Yan. W D eighty. Yan. Nasaan ito?
Hmm.
Bubugahan natin. Para lumambot ang kasukasuan. Yan. Binabanatan na ni Ermitanyo Mekaniko. Pag kayo magpapagawa, hanapin nyo rin. <laughs>
Hindi nyo makikita. Ako'y nasa kuweba.
Ito yung ating kumpare nang inaanak ay hindi ko na nakikilala pag nakasalubong ko. <laughs>
Sigarilyo ay isang daang piso.
Palambot, palambot. Yan, nalawagan na po, nirmatan niyo mga. <laughs>
Sugot na naman po sa palaglagan.
Yan o. Yung ating kumpare ang dumadali. Pag ari ang dumali, sigurado sira.
Sigurado.
<laughs>
Sira kinabukasan.
Kabila tayo.
Isa na. Yan, testing. Silinyador mo. Silinyador mo dyan. Silinyador mo dyan. Nandun o, silinyador.
Ah.
Yan, cable. Yan, pahila. Yan, yan. Heater ko dito. Testing natin kung ang click. Ah, wala ka sa palo. Kanina hindi na palo. Oh. Kanina walang palo. Start ko na. Silinyador mo. Yun. Yun, click. <laughs>
Galing mo talaga.
Woo. Yeah, tayo na. Eh, arte. Ano ba? Flies oh. Oh, flies.
Utang inang presyo.
Bintang ka ng bintang. Puro ka bintang.
Bintang ka ng bintang kung saan saan mo nilalagay ang flies.
Kaya palitan natin ng bago. Yan. Mga bago heater plug. Kanina hindi umandar. Kalay kung ano nasira. Natin mga pinagpalitan natin, oh. Yan. Ayan, lobo na yung ano, dulo. Kumbaga sunog na to. Wala na. Mga hindi na nagana. Kung may nagana pa dito kahit dadalawa man lang, madaling paandarin. Eh, pundi na lahat. Yan, ihigpat na ni Ermitanyo mekaniko. Kasi tinisting lang natin ng maluwag. One click na one click. Kunting heater lang. Patayin natin. Ano masasabi mo, Ermitanyo mekaniko, sa ating gawa?
Galing mo talaga.
Heater plug lang.
Heater plug.
One click.
One click.
Ano tayo, kanina pa pinapaandar ito, hindi na-andar. Eh, heater plug, eh, kaya kaunti ang palo sa ano, sa ampere. Ganun pag uh, mahina ang heater plug, automatic na yan, hard starting.
Hard starting.
Yeah, <laughs> lupit. Yan, nasa naman ulit tayo mga liyo, mga kapiston. Meron naman tayong isang video na pag-uusapan ng mga basher. <laughs> Oy.
Usapan ng mga maninira.
Mag-uusapan ng mga basher. One click. Yan. Kaya natin di napaandar kanina kasi hindi talaga naandar kahit anong gawin natin. Kahit anong start natin, ayaw start. Eh, napansin ko yung dito niya sa ampere meter. Pag ini-heater niya, hindi nabalik. Hindi ba kasi nagni-negative? Dapat nagni-negative thirty o kaya sixty. Ibig sabihin, pag hindi nagni-negative at hiniter natin, kundi ang heater plug. Ayun na nga. Heater plug nga. Ayan, ayos na uli. Magagamit na uli. One click na. Hindi na marurugado ang starter. Basta pagka, pagka umaga, heater lang kaunti, start. Yun na. Hindi na yung dag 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 dag. Dami ng kaya start, ayaw umandar. Ayaw talaga umandar. Kanina pa to. Ayan. Thank you, thank you. Mga followers ko dyan. Ayan o. Oh. Pinahirapan kami magbunot ng mga heater plug na yun. Mga bago na yun. Oh.
Ah, di na lang natin nalinisan. Dalian eh. Ayan, ayos na mga kapiston. Mahalaga umandar na. Thank you.